Ito po ay isang sariling kaalaman lamang. Hello po! Mag-share lang po ako ng konting kaalaman sa inyo ng kalimitang tinatanong sa akin ng mga kakilala ko or mga bago kong nakakilala. Paano daw ba pumunta dito sa Netherlands? Ano yung mga dapat gawin? Sino daw po ba yung pwede makapunta dito? So, may lima po akong paraan na alam kung paano at kung sino ang pwede. Ipapakilala ko po yung aking sarili. Ako po ay isang working mother. May dalawa po akong anak, 6 years old at saka 4 years old. So, dito na po ako nakapag-asawa at dito na rin po ako nakatira. Isa na po akong citizen dito. Ito po yung paraan na alam ko kung paano pumunta dito, makapunta dito. So, kung ikaw ay 18 years old to 24 years old, at least may 72 units ka sa college, marunong ka mag-English, single, single as in wala pong anak, pwede kang mag-apply as au pair. So, ang gagawin po ng au pair is actually cultural exchange ang tawag nila doon. So, tutulong-tulong ka sa isang pamilya sa pag-alaga ng bata, gawain ng bahay. Ang trabaho mo po doon ay 8 hours a day lang. At every weekend, may day off ka, may private room ka dapat. So, ang host mo ay dapat i-respect din yung privacy mo. So, may mga benefits po doon, sila nagbabayad ng health care insurance mo, etc., etc. So, kung gusto niyo pong malaman yung about sa au pair, pwede niyo po siyang i-search through internet or pwede niyo po akong i-message kung gusto niyo pong i-topic siya separately. So, by the way po, sa au pair, pwede po siyang female or male. Wala pong problema. So, number two is special skills workers. Special skills workers, kalimitan, ito po yung mga engineers. Halimbawa, yung mga mechanical engineers or yung mga sa information technology. Yun po yung kalimitang hinahire dito as professional. Kasi minsan nagkukulang sila. So, ang dito po kasi sa Netherlands, kung kaya naman po ng tao na gawin yung trabaho, hindi po sila nag-hire ng tagalabas. Ang hinahire po nila, taga dito. And alam naman po natin na Ang dami po ditong immigrants na yung mga galing sa war country, dito po sila pumupunta. So, yun, binibigyan din po muna nila ng trabaho. So, kung tutuusin, hindi po talaga nila kailangan mag-hire ng taga sa atin or sa other part of Asia. Unless kung special skills workers po sila, na talagang kulang po sila dito. Number 3, ito yung pinaka-famous <laughs> relationship. So, 'di ba, kung halimbawa gusto mo din naman mag-asawa ng foreigner, 'di ba? Gusto mo magkaanak na may blue <laughs> eyes, matangos ang ilong, ganito yung mga sa atin eh. So, why not, 'di ba? Relationship is actually the best way para makapunta dito. Pero hindi ko po siya ina-advise. For example, if you are single and you really want to go here and you want to have a relationship with a foreigner, why not, diba? Pero relationship. Pagdating naman po sa relationship, hindi po lahat ng karelasyon nyo madadala po kayo dito. Dapat yung boyfriend or girlfriend po ninyo ay may stable na income or trabaho na maipoprovide na kaya niya po kayong buhayin pag nandito na kayo. So, dapat yung makakarelasyon nyo is may patunay na kaya niya kayong buhayin. Hindi yung basta-basta na lang kayo makikipagrelasyon at isipin niyo na pwede kayong kuhanin ng taong yon. So, mag-check background din po kayo. So, kasi mahirap din pumunta dito kahit sa relasyon. And number 4 is actually TNT. So, aware po tayo kung ano yung TNT, tago ng tago. So, kadalasan, may mga pumupunta po dito nagbabakasyon, hindi na po sila umuwi sa atin. So, mahirap din kasi ito. Pwede ka pang makapagtrabaho dito, yung mga linis-linis, pero hindi ka kasi secured. So, yun mahirap, hindi ko po siya ina-advise. Pero, yung iba po, yun yung ginagawa nila. So, pero not advisable po kung ako po yung tatanungin ninyo. And number 5 is yung mga seaman. Yung mga seaman po na nagbabiyahe po dito sa Europa. Minsan po, pag matagal na, pag pabalik-balik, pwede po sila mag-apply ng permanent residence dito. Ang kailangan lang nila is kumuha ng bahay, ng apartment. So, pag meron na po silang nakuhang apartment, may titirahan na po sila, pwede po silang tumira na dito. Magkakaroon po sila ng permanent, parang permanent residence visa. Pwede po nilang kunin yung pamilya nila. May mga kakilala po ako, nandito na sila nakatira, mga seaman, kasama po yung pamilya nila.
So, yun lang po yung masashare ko sa inyo, yung mga nagtatanong kung paano pumunta dito. Napakahirap po pumunta dito kasi hindi po kagaya sa atin na pwede ka, halimbawa ako, may anak ako kasi marami <laughs> sabi, "Uy, kunin mo naman akong ano, nanny, kahit nanny na lang." So, kasi yung nanny po dito, ang sahod po nila is per hour. So, sabihin na po natin sumasahod sila ng minimum hours ng €15. So, 900 pesos to 1,000 pesos per hour ang kailangan kong isahod if ever mag-hire ako ng nanny. And then, kailangan mo pa rin patunayan na kaya mo magpasahod ng nanny. So, kaya po, well, hindi po uso ang katulong dito. Kaya yung mga tao dito, kung kailangan po talaga nila ng konting tulong, and kasi both worker, kung kumukuha po sila ng au pair, at yung iba naman, nilalagay na lang po nila yung mga anak nila sa child care system. So, yun lang po. Salamat. Sana nakatulong. Bye-bye!
Mag-double check po sa lahat ng private agency na nangangakong makakapunta kayo dito.